Good day to everyone! This is MARDIY once again and welcome to my channel. On April eleventh, eighteen sixty-seven, Leonor Rivera, Doctor Jose Rizal's sweetheart, who became model of the Maria Clara character in Noli Me Tangere, was born in Camiling, Tarlac. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Leonor Rivera-Kipping ay ang childhood sweetheart at lover by correspondence ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Jose Rizal. Si Rivera ang pinakamalaking impluwensya sa pagpigil kay Rizal na umibig sa ibang babae habang naglalakbay si Rizal sa labas ng Pilipinas. Ang romantikong relasyon ni Rivera kay Rizal ay tumagal ng walong taon. She was immortalized by Rizal as the character Maria Clara in the Spanish-language novel Noli Me Tangere. Leonor was the daughter of Rizal's landlord uncle of the Casa Tomasina in Intramuros, kung saan siya nakatira noong junior year niya sa Unibersidad ng Santo Tomas. Si Leonor noon ay estudyante ng La Concordia College, kung saan nag-aral noon si Soledad, bunsong kapatid ni Rizal. Sina Leonor Rivera at Rizal ay unang nagkita sa Maynila noong si Rivera ay labing-apat na taong gulang pa lamang. Nang umalis si Rizal patungong Europa noong May three, eighteen eighty-two, si Rivera ay labing-limang taong gulang. Nagsimula ang kanilang sumunod na pagsusulatan nang mag-iwan si Rizal ng tula para kay Rivera na nagpaalam, at unti-unting naging romantiko ang kanilang mga liham sa isa't isa. Ang pagsusulatan nina Rivera at Rizal ay nagpapanatili kay Rizal na nakatuon sa kanyang pag-aaral sa Europa. Gumamit sila ng mga code sa kanilang mga liham dahil ang ina ni Rivera ay hindi pumabor kay Rizal bilang isang manliligaw sa kanyang anak na babae. Ang isang liham mula kay Mariano Katigbak na may petsang June twenty-seven, eighteen eighty-four ay tumutukoy kay Rivera bilang pinagkatipan ni Rizal. Inilarawan ni Katigbak si Rivera na lubhang naapektuhan ng pag-alis ni Rizal, madalas na nagkakasakit dahil sa insomnia.
Nang bumalik si Rizal sa Pilipinas noong August five, eighteen eighty-seven, si Rivera ay hindi na nakatira sa Intramuros dahil siya at ang kanyang pamilya ay lumipat pabalik sa Dagupan, Pangasinan. Rizal wanted to meet Rivera and vice versa, but both were forbidden by their respective fathers. Ipinagbawal ni Francisco Mercado ang kanyang anak na makipagkita sa kanya upang maiwasang ilagay sa panganib ang pamilya ni Rivera. Dahil si Rizal noon ay binansagang filibustero o subversibo ng kolonyal na pamahalaan ng Espanya dahil sa kanyang nobelang Noli Me Tangere. Rizal wanted to marry Rivera while he was still in the Philippines because of her uncomplaining fidelity. Kaya't muli silang humingi ng pahintulot sa kanyang ama bago ang kanyang ikalawang pag-alis. Hindi nangyari ang pagpupulong. Noong eighteen eighty-eight, huminto si Rizal sa pagtanggap ng mga liham mula kay Rivera sa loob ng isang taon, kahit na patuloy itong nagpapadala ng mga liham sa kanya. Ang dahilan ng pananahimik ni Rivera ay ang pagsasabwatan ng ina ni Rivera at ang isang Ingles na nagngangalang Henry Charles Kipping, isang railway engineer na umibig kay Rivera at napabura ng ina ni Rivera. Rivera met Kipping at the house of Doña Carmen Villamil, who was a former classmate of hers at La Concordia College. Kipping was associated with the engineer Crisostomo Villamil, who supervised the Manila-Dagupan Railroad Line project at the time. Rivera and Kipping were married on June seventeenth, eighteen ninety in Dagupan. Their first child was Carlos Rivera Kipping Senior, who married Lourdes Romulo. Namatay si Rivera noong August twenty-eight, eighteen ninety-three, ilang sandali matapos ipanganak ang kanyang pangalawang anak kay Kipping. Ilang sandali bago siya namatay, ang huling hiling niya ay mailibing kasama niya ang pilak na kahon na naglalaman ng mga abo ng sinunog na mga sulat ni Rizal. Thank you very much for watching. And according to William Shakespeare, true love cannot be found where it does not exist, nor can be hidden where it does. Shout out and thanks to the comment of Anonymous Emo Girl. Maraming maraming salamat po.